So guys, good morning. So ayan. Okay. Ayan. Mag-prepare lang tayo ng ginawa ko kahapon. Gusto kong matutong gumawa ng Wait, anak ko. Gusto kong matutong gumawa ng ensaymada. <laughs> Sa tulong ni Mister YouTube. Pero hindi pa rin. <laughs> Hindi pa rin na perfect. Try and try hanggang makuha natin. So, ayan. Kasi nanghingi ng anak ko ng ganito. Okay. Nilagyan ko siya ng Eden cheese. Then yung butter na ano niya. Mm. So, yan. Kararating lang namin. Gagawin ni Renyo yung Tessera Sanitaria. Nakakaloka. Yung lugar niya, nag-transfer dahil inaayos yung building. So, ang ginamit ko is Google Map. <laughs> Google Map. Dalawang Google Map ang ginamit ko. Yung Google Map at saka yung Waze. Nakakaloka. Isang oras kami naglikot, ikot, ikot, pero hindi kami, hindi kami dinadala sa mismong des- destinasyon niya. So dahil nga walang katao-tao, maaga kaming lumabas, maaga kaming hinatid yung asawa ko. Instead nagbababas kami, hinatid na lang yung, hinatid na lang kami yung asawa ko. So, alas siyete kinse, lumabas na kami to sa bahay. Then sakto mga seven thirty, nakarating kami dun. So then wala akong ka-I D I D yan na nag-transfer na yung aposto niya. So naghintay kami doon ng, ng oras, mga ten minuti, ganun. Sabi ko kay, sabi ko sa asawa ko, punta na kami, magpipila na kami kasi baka mamaya dadag sa mga tao, darating mga tao. So nagpunta kami, yung asawa ko <laughs> umalis na. Papasok na siya sa trabaho niya. Kailangan niyang umalis dahil papasok na siya sa trabaho niya. And then, tumawid kami, nakita ko bakit parang ang daming banner na ganito, ganyan, ganito, ganyan. So, binakasa ko siya, na-transfer nga dahil inaayos yung building. So, tinignan ko yung map niya kung saan siya transfer. Then, ginamit ko na lang yung Google Map kung saan dun. Dato, maliit na chita lang naman to. So, ayan. Nakakaloka. Hmm, ito yung napakamahirap na pag ano, kahit may Google Maps ka pa, pero pinaikot-ikot ka lang. <laughs> Pero hindi ka madala-dala sa destinasyon niya. So, yun pala, dun pala sa likod niya. Kasi nga hindi ko pa kabisado yung lahat ng biya kasi ang daming biya kasi dito. Pinaikot-ikot lang <laughs> kami. Kawawa yung mga anak ko. Dahil, mama, pagod na ako, mama, mama, gutom na ako, mama, inom ako ng tubig. So, sabi ko sa mga anak ko, <laughs> mamaya, mamaya na. Pagkarating natin dun, dahil nga ilang oras kami nag-ikot-ikot dun.
So, ayan. In the end, dahil nga wala pang masyadong katawa-tawa, nung medyo, ano na kami, nagtanong na ako na may meron na ako nakita ano, kasi nga pasok na sila sa mga trabaho. Ah. So, nagsidating na, nagsilabas ng mga tao dahil ano. So, nagtanong-tanong ako, dyan lang. <laughs> Dyan lang pala sa likod ng hospital. Nakakaloka. Yung anak ko, mama, stang ka, mama. Pagod na daw sila. So, ayan. Hmm. Tapos na naman, sinabi na naman na by appointment. Makakaloka lang. By appointment. Eh, sabi ko naman, tinawagan ko, tinawagan ko yung numero verde para mag-prenotate. Eh, sabi naman nila, hindi na kailangan mag-prenotate.
Ti volevo fare spaventare.
No. So, yan. Sinabi nila na hindi na kailangan mag-prenotate. So, doon ang sinabi ko doon sa senyora. Pero sabi niya, mag kailangan, no, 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 sabi ko ganun. Dahil ilang oras na nag-iikot-ikot, hindi ko alam nag-trans na bla, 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 bla. Kumbaga, nag-ano na lang ako na, siyempre pagod, may dalawang bata ako, napagod ka kakahanap din ano. Kaya parang nag-ano na lang ako na, parang bagong nagpakamaawa. <laughs> Para matapos. Ganito kasi sila. Pag may dala-dala kang anak, mas madali kang, mas madali kang matapos yung mga mga ilalakad mong documents dahil may bata ka, mas naawa sila sa mga buntis, yung mga senior, yung mga may bata, ganon. Kaya natapos namin agad. <laughs> Kala ko nga wala nang matatapos ngayong araw. Pero at least, buti na lang talaga may mga anak ko, naawa siguro sila. Dahil ilang oras kami sabi. Kasi kailangan pa ng appointment, ganito, ganyan, hindi dito, hindi doon. Eh, syempre pa, ganon-ganon na yung sitwasyon namin. Tapos mga bata ko sila na. See? Ancora na tela. Kaya yun. Hmm. Napagod.
Questa buttata. Diana, vieni insieme a me.
Tapos naaga pang, maaga pang nagising yung mga anak ko. So, yun.
Diana, Diana, ti
Mm-hmm.
Vieni.
So, yun. Yun ang natapos namin ngayong araw. Kaya,
Cioè,
tapos magmemerienda muna ako. Tapos, <laughs> marami akong gagawin.
giù, giù, giù.
Yun lang mamishare ko ngayon, guys.